Hello, mga mare, for today's video ay ating pag-uusapan ng ilang mga tips upang makaiwas tayo sa expiration sa ating mga paninda. Bilang isang small sari-sari store owner ay dapat aware tayo sa mga lumalabas at pumapasok nating mga paninda. Unang tips, mga mare ko, dapat alam natin yung tinatawag na FIFO o first in, first out. Mahalagang sa tuwing may papasok na item sa ating tindahan na i-check natin palagi ang expiration date ng ating mga paninda. Pangalawa, piliing mas paramihin ang mga fast-moving items kaysa sa mga slow-moving items. At ang pangatlo ay iwasan nating mag-overstock or mag-hoarding ng items kung hindi naman kinakailangan. Paalala, mga mare ko, na ang sinishare ko sa inyo ay aking personal na karanasan bilang small sari-sari store owner. Hanggang dito na lang muna, mga mare ko, hanggang sa muli. Salamat, paalam!